Tayo na, oink oink! Uh-oh, ayan na! Nagwawala na yung mga zombie! Water breathing! First form! Blaze burst! Mga mahihinang zombie lang to, kaso napakadami! Nakakapagod din makipaglaban sa mga to. Aray ko, tinamaan pa ako. Uy, nakakagulat naman! Para ako nasa horror movie! Takbo, takbo! Yikes! Breathing technique! Second form! Void shatter! Yeah! Uy, zombie bomb! May utak ba yung mga zombie? Suicide bomber yun ah! Breathing technique! First form! Blaze burst! Ito yung unahin natin, yung zombie na may basketball. Lambabato yan eh. Lambabato kaya, makulit ka. Third form, Thousand Slash! Buhay ka pa din ah. Void Shatter! Ta-ta-ta-ta-ta! Aray ko, aray ko, aray ko. Time first, time first. Ang hirap naman guys ng nightmare. Ang daming kalaban. Andiyan na yung Dracula zombie. Kailangan makasurvive ako. Malapit na ang rescue. Lagot, andiyan yung upper zombie. Yeah, nahuli ako. Kailangan ko na magseryoso. Fire breathing! Final form! Flame Overdrive! Thousand Sword! Parang walang damage ah. Napakakunat ng Upper Nightmare Zombie. Uh, nandiyan na yung helicopter. Kailangan tapusin ko to ng maaga bago pa ako maiwan. Blaze Burst! Meron akong thirty seconds para tapusin to. Ayun, napagod siya. Siya! Ka! Napakatibay ng balat niya, parang bakal. Uh, wala na akong buhay. Kailangan maging maingat ako. Uh, breathing technique! Thousand Slash! Hindi maganda to. Piso na lang buhay ko. Kailangan ko maging mabilis. Yun lang ang tanging paraan para matalo ko ang upper zombie na to. Kailangan bilisan ko pa. Bibilisan ko pa. Fire breathing! Blaze burst! Final slash! Ah!
Retreat, retreat, talo siya, talo siya, weak, weak.